Female celebrities na kinasal sa basketbolista. Ikinasal si Maricar de Mesa noon kay Don Allado ngunit nauwi rin sa hiwalayan. Masayang ikinasal si Danica Sotto kay Marc Pingris at may tatlo silang mga anak. Asawa ni Jimmy Alapag si L J Moreno at may apat silang mga anak. Naging asawa ni Kris Aquino si James Yap at nagkaroon sila ng anak na si Bimby bago naghiwalay. Dating asawa ni Benjie Paras si Jackie Forster at ina nina Andre at Kobe Paras. Ikinasal si Zeinab Harake kay Bobby Ray Parks Junior noong June one, twenty twenty-five. Ikinasal si Diana Mackey kay Kiefer Ravena noong June eleven, twenty twenty-five. Noong September twenty twenty-four, ikinasal si Sandra Lemonon kay Sol Mercado. Masaya namang kasal si Cheska Garcia kay Doug Kramer at may tatlo silang mga anak. Kasal si Laura Lehmann kay Von Pessumal at may isa silang anak. Si Kyla ay thirteen years ng kasal kay Rich Alvarez at may isa silang anak. ten years ng kasal si Bianca Gonzalez kay J C Intal at may dalawa silang anak. Ikinasal kay David Semerad si Gwen Zamora noong twenty twenty-one at may dalawa silang mga anak. Kasal si Sam Pinto kay Anthony Semerad mula noong March eight, twenty twenty-one at may isa silang anak na babae. Ikinasal si Rio Locsin kay former basketball player Padim Israel. Mahigit dalawang dekada ng kasal si Mikee Cojuangco kay Robert Dodot Jaworski at may tatlo silang mga anak. Ikinasal si Sherilyn Reyes kay Chris Tan noong two thousand three.